So guys, ito kung mahihilig kayo sa mga sapatos, sa mga, ayan, may mga matago, Adidas, building to ng bilihan, oh, ano, commercial. Ayan, pag ano, pasok kayo dito guys, ha. Mamaya papasukin natin yan. Ang dami oh. <coughs> Para kang nasa Makati. Tabi-tabi yung mga building. Oh. Kita nyo? Tabi yung mga building, oh. Hanapin natin guys yung talagang ma-, mapapaano kayong mapapatur ka. Ayan na naman. Oh, mga ganyan, oh. Tabi-tabi nga yung mga bar guys, oh. Oh, kita nyo? Iba-iba. So ito guys, ito nakikita nyo guys, ah, ano tawag dito? Palazzo sa, sa kultura, the cultura.
Cultural.
The cultural ng ano, ng uh, Warsaw. Ano ba nakikita sa cultural? Marami, no?
Culture. About the culture.
About sa mga culture guys, oh. Oh, ito na yung pinaka, pero hindi kami pwedeng tumawid. So ito yung parang pinaka city, iba sa isa pa sa mga dadaanan na maganda. Yan tayo mga building. Tapos tabi-tabi yung mga uh, pamilihan, yung mga para sa ating mga ano, uh, may mga ditatak. Oh, yan, oh. Oh. Guys, pag nandito kayo sa Poland, meron din kayo mapupunta ang mga K F C, may H and M din. Ayan, oh. K F C guys, ano? Uh, pagbili niyo ng ticket pag nandito kayo, yan.
Tatlo naman yung binigay.
Bibili lang kayo ng ticket dito, ha.
No, dobbiamo prendere questo, centosedici, centottantaquattro.
Pag gusto nyo mag-bus, mag-tram, ayan, dito lang kayo bibili ng ticket. Marami silang bilihan sa mga daanan.
Però dove...
Yan. So ito guys, isa sa bi-, biblioteka para mga ano sa atin, sa mga libro-libre, mga history, di ba, sa, sa school. So yan, isa sa, sa famous din dito. Yan, puntahan nyo rin siya guys. Ang ganda, oh. Ganda. Ganda, di ba? Oh. Yung mga ano niya, oh. Grabe, ang ganda. Oh, linis. Din dito yung monumentong, yung mga parang hero nila sa gera. So yan yan. So ganda guys, grabe, no? Oh. So ang ganda. Ang ganda, no? Ayan, no? Ayan, malapit din sa simbahan, more Catholic din sila dito guys. Mas ano sila, mas Catholic dito, marami. Ganda, no? Ah, ito guys, ah, parang dito sumisimbol ng parang mga kababaihan, parang kapit-bisig yung mga Gabriela ba tawag doon? Oo, sila yung mga hero yata, parang mga teacher, ganun, mga basta ang ganda niya, ang ganda ng mga ano dito. Ano, may ibig sabihin ng mga estatwa nila rito. Yan. Ito naman guys, isa sa mga museum dito. Mga parang theater, ganun. So, thirty minutes walking kami para marami kami malibot. Oh, dun, papunta pa kami dun guys. Wow guys. Ang dami nating malilibot pala dito. Hintayin nyo to. Ang lawak pa guys, oh. Oh. Grabe. Ganda.
So ito guys, ito yung tatawag na palace. Siya, Shanghai muna dyan uh, sa aking vlogger <laughs> na kasama. Kaya mali, ayan. Ito yung entrance dito. Ayan. Para siyang ano. Ang ganda guys, grabe. Park lang siya na may mga fountain pero may mga story siya oh. Papapicture tayo. Ma, dito ma. Ito, papapicture muna oh. Grabe. Ang ganda. Guys, yung pinakaloob no. Ah, ni isang famous. Grabe oh, ang galing. Isa siguro famous to dito. Papapicture tayo. Grabe. Ganda. So ito naman guys, yung pinaka-garden din dito na isa sa maganda ring place. So ayan. Ang ganda guys. Ayan guys, ganda ng fountain ano. Tsaka laki ng park guys oh. Grabe yung park nila, ang laki. Oh. Grabe. Nice park. Daming turista talaga. Ayan guys, yung kaninang kinuhanan ko, yung nagmamarcha sila oh. Pamalit yan doon. So ito guys, yung sa ginanap yata na yung office nung kung saan nagtatrabaho si Superman. Yung sa palabas, ito daw yan. Oh. So, ayan guys, oh. Small. May mall pala dito guys.
Sila Mike.
Sino?
Sila Mike.
Ayan nyo guys, itong mall na to dito sa Warsaw, para tayong nasa Pilipinas oh. May first floor, no, third floor at ano, first floor, second floor, hanggang third floor siya guys. Kaya ang ganda oh. Dami, dami siyang ano. Naalala ko tuloy sa Pilipinas eh. Ganito yan oh. Pero siyempre iba pa rin pag sa Pilipinas. Siya may model pa ako. Taga Pilipinas ka ba? So yun. Ganda oh. Yun, may Nike. May Nike din dito guys. Yan, may mga Nike din dito. May Media World. <laughs> Media Mark. Media World. Media Mark. So, tingnan natin kung ano meron dito.
So, yun na nga guys. Eh, yung pupunta namin, pinakadulo ba? Nak?
Sì, pinakamataas.
Pinakamataas na. So, yun guys, oh. forty daw, forty. Yan, dito kami mismo sa forty. Kasabot talagang alam naman nilang matatakotin ako sa mataas pero wala akong magawa.
Chiedi prima.
Okay? So, kita kita, papakita natin guys yung views, view pala view ng Warsaw. Tignan natin kung makikita nga lahat. Makikita daw ba lahat? And so, this daw. So, ito guys, dito na kami. Yan. Dito kami daw.
Marlon, dai, mamaya na yan.
So, ayun nga guys, nandito na tayo sa pinaka-final <laughs> destination, no, final na pagtutur natin. So, ito sa Warsaw guys, nasa tuktok kami. Yan, number four, ah, forty. So, ang ganda talaga guys. So, kitang-kita ang mga city ng ano. Ganda guys, so, grabe.
Kita mo pare yung ano? Squadra?
Ha?
Kita mo yung squadra?
Nang?
Group natin.
Hindi. Asan?
Roma, Poland, Denmark, tsaka U K.
Pwede na yan. So, yung mga kaya ng mga <laughs> mga sosyal. Pasosyal ba? Kami. <laughs> Minsan lang to guys, minsan lang. Uh, so, ayan, dito kami guys ha.